Tanghali na naman at pupunta po ako sa palengke. At yan guys, nakabike po ako. Lagi po pala ako nagbabike pag pumupunta ng palengke para ako'y makapatipid sa pamasahe. At andito na po pala ako sa pamilihan ng Basista. Dito po yung aming pamilihan at andito na po pala ako sa pwesto ng bilihan ng mga gulay. Bibili po pala ako ng lumpiang wrapper at saka carrots. Yan lang guys po ang bibilhin ko kasi po may giniling na po ako sa bahay. Hindi na rin po ako bumili ng kangkong kasi may kangkong sa likod bahay namin. At eto na po yung napamili ko. Yan guys, at eto na po at pauwi na po ako. At ang iluluto ko pala ay lumpiang Shanghai na may kasamang kangkong. At eto na nga guys, may lumpiang wrapper na ako dito at tinadtad na kangkong. At may pampalasa na rin po ako guys. Carrots. At syempre hindi mawawala ang giniling. At hayan na nga guys, syempre may sibuyas tsaka bawang na rin yan at paminta. O siya guys, paghaluin na po natin ang ating iluluto. At eto na nga guys, pinaghalo ko lang po yung kangkong, carrots, giniling, pampalasa, bawang, sibuyas at paminta. Yan na po ang ulamin ngayong tanghali. Specialty yan kasi lumpiang Shanghai na may kasamang kangkong. O diba guys, may mga gulay. Kailangan natin ng may gulay guys para masustansya at maging okay ang ating pangangatawan. Kaya dapat natin pakainin ng mga gulay ang ating mga alaga, ang ating mga anak. O diba guys? Maganda yan. At syempre, libre na rin po yung aking kangkong kasi kinuha ko lang din po yan sa likod bahay. Buti na lang talaga may tumubong kangkong sa bukid. Syempre, hindi na rin ako bibili at nakatipid na rin po ako. Kukuha ka lang doon. At eto na nga guys, nagbabalot na po pala ako. Yan, binalot ko lang po yan sa wrapper. At syempre, pagkatapos nating ibalot yan, ipiprito na po natin yan. O guys, tingnan nyo, di ba? O, madami na rin po akong nagawa. At syempre, magpapainit muna tayo ng mantika habang hinihintay nating matapos yan. O at eto na nga guys, mainit na po ang mantika, nilagyan ko na po siya. O siya guys, start na po tayong magprito. Yan na po yung lahat ng mga nagawa ko. Yan guys, umpisahan na po natin magprito.
Yan guys, hintayin na lang po natin na mag golden brown yan. Matutuwa na naman ang aking anak kasi pagdating niya't may ulam na. Syempre, kailangan may nakahanda na para ready to eat na pagdating po nila. Ganyan tayo mga nanay, kailangan nating ipaghandaan ang ating mga anak. Yan guys, at luto na. Saludo po ako sa mga nanay na talagang inaalagaan ang mga anak. Sa totoo lang guys, ito yung pinakamahirap na trabaho. Kasi lahat ng gawain gagawin mo. Kaya wag niyo pong sabihin na housewife lang. Kasi ito po yung pinakamahirap na trabaho. Kaya bilib po ako sa mga nanay dyan. Saludo po ako sa inyo. Kaya't hanggat andyan mga magulang nyo, mahalin nyo sila at ipakita nyo sa kanila kung gaano nyo sila kamahal. At eto na nga guys, tapos na po akong magluto at eto na po yun. Ano nak, masarap? Ang galing. Ano yan nak?
Lumpiang Shanghai na may kasamang kangkong.
Ano, masarap ba? Ang galing. Yummy.
Huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share, and follow. Bye-bye!